Good day, guys. Pakita ko sa inyo ang bayan namin dito sa Bangued, December 31, year end. Pagtatapos ng year 2024. Ang dami nagtitinda ng mga prutas sa gilid-gilid, guys. Oh. Dito tayo ngayon sa Ub-ub. Start tayo dito sa Ub-ub. Papuntang bayan. Papuntang bayan to, guys. Yan, oh. Magkabilaan ko. At saka ano ngayon? Napaka makulimlim. Makulimlim na panahon, maulap. Maulap, guys, kita nyo naman yung taas, oh, medyo maitim yung ulap. Sana hindi bumagsak yung ulan para maka-celebrate naman yung mga tao ng bagong taon. Para mas masaya ang celebration pagka hindi bumagsak yung ulan. Sarado na yung mga establishmento, oh. Mga pamilihan, guys, sarado na. Ika pa lang to, ay iabot ko dun sa ano. Try natin umabot sa tindahan ng mga paputok. Tindahan ng motor, Rosie. Na ano, nadaanan natin. Yun, oh. Bakit traffic? Medyo traffic, guys. Marami pa rin ano. Let's say marami pa rin mga sasakyan. Hindi gaya ng 24, medyo ano na. Nung maghapon na nung ano, medyo wala na masyadong sasakyan. Pero ngayon marami, guys. Yan oh, Andok's. May Andok's din dito. Barikil, Zone 5. Yan, pabentahan ng motor. Petro. Dito tayo ngayon sa Barikil, Zone 5. Barikil, Zone 5, Bangued, Abra.
Traffic guys. Yan o, sa gilid. Although napakita ko na yan, pero daanan natin. Ano ko ng 24. Yan, sa ating tambayan. Yan, dami nilang namimili ngayon dyan, oh. Iba yung nagtinda guys, hindi yung kaibigan natin na si David. Yung hipag niya. Tinda ng isda. Yan, oh, nakikita niyo naman sarado na. Sarado na yung mga ibang establishmento. Gaya ng Mike, sarado na. Although marami pa naman bukas yung mga drugstore. Mga Mercury, bukas pa. Baker's PH, bilihan ng mga bread, mga tinapay, bukas pa. PNB, Jelly pala to, Jelly. Jelly pala yung sinusundan natin guys. Jelly ko yan sa kaliwa. Yan o, marami pang mga bukas. Kaya yung dial up, yung na video ko, bukas pa. Pero yung mga tindahan ng mga cellphone, sarado na. Ito yung Centro Mall. Centro Mall, tapos Jollibee. Jollibee sa kanan ko guys. Ikot ko kayo sa plaza. Oh, ito plaza ng Bangued. Yan o.
Sabi mo gatangan kuya ha.
Yan, nakabukas na yung mga ilaw. Daming ilaw. May karosa doon, karwahe. Ikot ulit. Dito yung may ano, may mga kainan, meriendahan. Eh, sa kanan ko sa gilid niya. Ay, dami nagtitindang mga torotot guys, oh. Torotot. Pagsalubong ng bagong taon.
Ikutan natin ang plaza ng Bangued para makita nyo. Eh, marami naman yung mga ano. Ayan din oh, may mga nagtitinda ng mga prutas. Marami nga nagtitinda ng mga prutas. Ano, iba-ibang ano, iba-ibang place. Ito yung provincial capital. Ayan oh. Bukas na rin yung ilaw niya guys. Provincial capital. Daming ilaw yan guys. Tapos dito yung munisipyo. Naku, mukhang aambon guys. Tapos ito yung malaking Christmas tree. Plaza ng Bangued. Yan oh. Tapos yung malaking Belen. Yan, dami nag-selfie. Malaking Belen. Tapos sa kaliwa ko yung Centro Mall. Tapos dito marami rin nagtitinda ng mga torotot, yan, mga toys. Sa kanan ko, mga prutas. Sa kaliwa ko ay yung JTC at Jollibee. December 31, 2024. Dami nagtitinda ng mga torotot guys. Pakita ko lang sa inyo. Yan, mga meriendahan yung mga yan. Ang dami oh. Hanggang doon sa may simbahan yan guys. Sa may gate ng simbahan. Puro torotot. Try natin pumunta sa ano, sa bilihan ng ano ng mga paputok guys. Bilihan ng mga paputok. Ganda ng ilaw sa plaza oh. Pasilip ko lang. Yun yung Christmas tree. Yun oh. Tapos yan oh. Oh, ganyan. Yan, mga ilaw sa plaza ng Bangued.
Maliwanag kasi maraming Christmas lights na nakalagay. <clears throat> Marami pa rin naman namimili ngayon. Karamihan namimili ng prutas, yung mga nakikita ko, ano na. Siguro nakabili na sila ng panghanda. Mga prutas na lang mga binibili, yung mga parang kinukumpleto yung 12, ano, yung doseng, sandosenang bilog na prutas. Parang ganun ba yung pamahiin na ano? 12 months, kaya 12 na prutas in 1 year. Naku, umaambon guys. Tato. Sana hindi bumagsak. Lalo na yung medyo mahirapan yung mga nagtitinda ng mga paputok. Mahirapan yun guys. Pagka medyo, okay, lumalakas na guys. Yun. Didilig na kasi lumalakas na. Lumalakas na yung ambon. Maabutan natin yun. Ito ang sabihin natin 2024. By 2025, sigurado marami na naman tong pagbabago guys. Dami pa. Dami pang sasakyan, hindi gaya ng 24. Tapos, umuulan na guys. Kita niyo yung patak ng ano? Umuulan na. Traffic pa. Noong 24, hindi naman ganito ka-traffic. Ngayon lang. Ngayong year end. Kaya mas marami naghahabol ngayon. Kasi marami pa rin sasakyan, marami pa tricycle. Naghahabol ng mga pangbagong taon. Tayo rin, di pa tayo nakabili. Mamaya, dadaan pa ako pagka makapag-video tayo. Dadaan pa pala ako para bumili ng ano, pagkain. Pagkain na lang.
Huwag na magpaputok. Di gaya dati, mahilig ako sa paputok guys. Marami ako kumuha ng paputok dati. Pero ngayon, ay ganun. Lima-lima tayo. Pasulyap ko lang sa inyo yung ano. Daming naghahabol na mamili oh. Daming nakapark. Daming nakapark guys. Naku. Patugtog pa. Yan oh, daming bumibili. Ito yung bentahan ng mga paputok guys. Dami pa oh. Oh, kita nyo? Kada pesto guys, ang dami namimili. Nagdagsa na kung kailang ano. Rush hour na, naghabol na yung mga tao ng paputok. Ayan oh. Maambo pa naman. Ayun oh. Dagsa na yun. Sana mga mamimili guys, nakakainggit. Nakakainggit, wala tayong puputokin. Ayan oh, ang dami. Ayan, mga pesto-pesto. Dagsaan na sila. Yung mga torotot. Yung iba, konti na lang. Yung iba, konti na lang, paubos na. Balik tayo. Tayo madaanan doon. Kaya tata? Okay. <laughs> Kukaw mo na eh. Dami guys. Kaya lang umulan. Yan oh. Dahil pinagguguluhan. Blockbuster. <laughs> Blockbuster na paputok. Kasi mag-uwi na siguro. Pero umulan na guys. Lakas ng ulan. Yan na oh. O, konti na lang yung binidyo natin oh. Konti na lang yung ano nila. At yun. Labas na tayo dun. Grabe, malakas ng ulan guys. Lakas na oh. Kita nyo, basa na yung kalsada. Grabe. Ulan ngayong bagong taon.
Wala tayong paputok, guys. Kahit na pailaw, Lucy's Fountain, wala tayo. Kain na lang tayo ngayon. Traffic pa rin. Ay, matraffic pa rin. Linasin pala to, guys. Linasin Zone 1 Bangued. Nakabili na naman na tayo ng soft drinks tsaka bread. Wala. Uy, dito medyo humina ng konti. Sana hindi na ituloy. Sana hindi na ituloy yung ano, yung ulan. Oh, ang dami pa namimili. Bili ng mga egg. Yan. Tiyagaan na lang natin kung ano yung meron. Kaya kung ano yung maihanda natin. Bagay, dalawa lang kami ng anak ko, guys. Ayun, kawawa rin si kuya. Nagtitinda na ano. Hanggang dito na lang. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Ito ang inyong tito, ang inyong kaibigan, Tito Jun M TV. And thanks for watching, guys.